So, hello mga ka-idol. So, karon mga ka-idol, ah, another vlog sa Cebu Enduro Industry. So, karon atong content mga idol is uh, naa ko ron diri sa Dirtmania. So, thank you so much. Shout out today, ah, Motor Ace. So, biyahe ko ron, uh, naa ko ron diri sa Dirtmania. So, mo ni ang ilang store diri. So, nani sa Cebu City. Ah, atong pangutanon unsa ni nga location diri. Kay ah, first time ako nakari sa Dirtmania. So mga kaidol, atong tanawon ang ilang mga baligya nga mga motorcycle, mga enduro bikes, ah mga racing bike, trail ah, trail bike sa Dirtmania. So kuyogay ko ninyo para masaksihan ninyo kung unsa ilang mga baligya nga mga motorcycle used for trail, used for motocross. So shout out to uh, Dirtmania and also Motor Ace. So atong tanawon station mga kaidol, uh, atong tanawon atong sudlon ang ilahang ah, ah, ilahang ah, office diri sa Cebu City. Station mga kaidol ah. Okay mga kaidol, era. So, wow, C R F. C R F nga two fifty R X. And Kawasaki nga K L X, W R, and K X uh, four fifty or two fifty. So dira ang ilahang bag-o nga uh, motor nga gibaligya diri sa Dirtmania. So unsota. Okay. Uy, dara nga wow. Dara ang ilahang uh, sales. Mayong hapon niyo ma'am and sir. Nindot lagi diri view no. Nindot og view ang Dirtmania. Grabe og view gyud ang uh, Motor Ace. Oh my God! Sir, maayong hapon. Um, pwede ta mo ila-ila, sir?
Ah, ito na bunch controller sa Dirtmania.
Okay, and also <clears throat> di mo ta ko ganahan mangutana ni. Um, ma'am, uh, uh, nindot tag pangutana eh. Ma'am, uh, kinsay pangalan to, ma'am?
Ako din si Elizabeth Canidatas, uh, cashier represent, uh, receptionist.
Ah, cashier receptionist. So mga idol, ganahan ko mangutang diri kay perme ko mangutang para ganahan ko bisan wala pa ko'y past due, mobalik ko diri. So mao ni ang ilang mga baligya diri mga ka-idol. Naa sila uh, K X four fifty. Dara, K X four fifty. So shout out day sa Kawasaki, bagya naman. And also nasa sila yung mga gears sa katong mga Ned og gears, Dirtmania and also Motor Ace. So barato ra ni ilang mga kuan diri mga idol. Ang ilahang set, uh, nasa sila jersey and then nasa sila pants. So ang ilang mga pants, ang ilang mga brand is uh, Shot. So karon pa sa ko kasugat ani.
So naa sila yung mga size nga thirty-four. So shout out sa manager diri sa Dirtmania, si Sir Raymond. Sir Raymond, biki naman basin na yung mga reject ani sir. <laughs> And also nasa sila yung mga helmet. Niduto silang helmet eh, pina-aircon man. And also ilang mga brand sa helmet kay Shot sa gihapon. Mo ni mga idol, ang ilang mga brand sa helmet. Nya dili lang helmet, naa sad sila yung mga boots. So mo ni ilang mga boots mga idol. So nasa sila ay uh, neck brace. And also, uy, uh, nasa sila yung mga parts na no sa mga motor nga in case og maguba, uh, naa dayon sila ikapuli. So same sa Reiju, dili day mo problema kay uh, nana sila trambutso daan. In case inig trail or motocross nga lumping, nana sila stock daan dire. And also na sila knee brace. Idol dara. And also mga boots. So daghan sila mga racing boots. And also flying racing boots. Dara mga idol. Ya, na sila yung mga uh, sudlan na sa gasolina. So ya patunganan sa motor na nasa sila. And also nasa sila mga idol is uh, Motorex nga tuti. So katong mga nagproblema og Motorex, naray daghan sa Dirtmania. So daghan na sila mga baligya diri mga idol oh. So kung magproblema ang iyong motor, need mo og uh, mga parts, na sila mga jersey, na nasa sila yung mga jersey mga idol oh. So kini is radiator. And also na sila yung radiator fan. So mo ni mga idol ang uh, baligya nila diri. Mga gloves. Daghan na, daghan na sila mga baligya. Okay, so nasa sila Yamaha W R mga idol. So Yamaha W R used for trail and motocross. And also ang K L X. So may uh, number one karon sa trail ang uh, K L X. So shout out sa taga K L X ha. Basin na mo'y ipa kuan, ipahuwam lang diha, sponsor lang nato. So shout out sa K L X kung uh, K L X Kawasaki, baka naman. And also na sila Honda nga C R F two fifty R X twenty twenty-two, ah twenty twenty-three, sorry. So mo ni ang R X nga twenty twenty-three mga ka-idol.
So nara gini diri sa DirtMania. Okay, next. Mao ni ang uh, bag-o ron, di gid mo makita sa lain nga dealer sa mga motor. Ari ra gid ni sa DirtMania. Okay, so atong tawagon si kuan, si ma'am. Ah, dera. Ma'am, ah, pwede ko magpatabang, ma'am?
Okay, sir.
Wow, ni- ganahan gyud ko mangutang diri, ma'am, kay uh, ganahan ko akong duhaon ang motor, ma'am. So lahi-lahi ni sila, ma'am, no, ang ah, motor ninyo, ma'am, no?
Oh, lahi na sa racing on a Ranger.
Okay, so ang presyo aning racing, ma'am, is tagpila, ma'am?
five eighty, sir.
Ang katong dili racing kanang color white, five hundred thirty.
Ang Ranger, sir, is five hundred thirty.
So nindot, unsay nakanindot niya, ma'am, sa uh, to ang pan-trail nga Rejo, pwede trail siya, pwede sa di motocross, ma'am, no?
Ang kanindot ani, sir, is naa tay kuan, sir, uh, kickstart, electric kickstart, and then K Y B suspension, and then ang atong kuan, sir, ang um, sud sa iyang kuan, sir, is nine point eight liters.
Yes. Mm. Wow, daghan na diay siya masulod, ma'am sa.
Yan na pa sa Nissan brakes para
Okay, wow, nindot na gid siya. Sama gid ni siya kanindot nimo, ma'am. Ay.
Sama gid ni siya kanindot.
Nimo, ma'am. Ay.
Oh my God! Wow!
Okay, ma'am, ah uh, kini siya, ma'am, is nindot gid ni siya, pwede ni siya i-trail og gabi, ma'am, no?
Okay naman sa isuga.
Na siya suga, ma'am. So ganahan di ko magabian ko, ma'am, nga kuyog ka. Ganahan di ko magabian ko, ma'am, nga kuyog ka.
Oh my God! Wow!
Okay, ma'am, ah sunod, ma'am, kining uh, Rejo nga pila ni ma'am? five uh,
five thirty, sir.
five forty? Ah, five five thirty.
five thirty.
Okay, sa five thirty, ma'am, ang iyahang nakalahi ani kay uh, ang iyahang ko ano, kining trambutso. Okay, so pwede ang kining five thirty sad, ma'am, ang nakanindot na ni ma'am, no, kay kuan, kining adjustable ang iyahang suspension.
Yes, sir.
Mm, ganahan gyud ko aning five thirty kay swak sa budget. Nya pwede sad siya maus mas-us-usan, ma'am. Sakto gini para nimo, ma'am. Nya so mao ni ang Rejo, ma'am, no. Uh, akong naibaw-an na ni ma'am is ang Rejo kuan ni siya kining more on gas-gas, sakto ba, ma'am?
Oh, sir. Yes, sir.
Wow. Ang akong ganahan sa aning Rejo, ma'am, bahala kang motor gas-gas para ikaw dili lang igas-gas.
I believe I can fly.
Wow, nindot nindot kayo, nindot kayo mga idol. Ang ang Rejo, so dako na sad siya og engine, sprocket og kadena. And also ang iyahang brake nindot na sad, use for trail. And then ang iyahang trambutso, iyang exhaust pipe, nindot na pod. So ang kining Rejo mga idol, ari ra gid mo makakita ani sa Dirt Mania. Ah, dali ra kayo tultulon sa mga nangita og motorcycle, tong mga nag-need og trail, mga nag-need og uh, motocross, naa ra gid ang Rejo naa diri sa Dirt Mania, located at located at Gorordo, Kamputhaw, Cebu City. So nani diri ang Rejo, dali ra gid siya tultulon mga ka-idol. Sa katong mga nag-need og mga motor nga pang trail, naa ra diri sa Dirt Mania. Ang Dirt Mania mao ni karon sa mo'y nag uh, usa nga sales nato karon sa Rejo. So mo ni mga idol ang ilang mga baligya diri sa Dirt Mania. So sa katong wala pa nakalaag, laaga na ninyo. Mao ni nindot yung kistanan ang color white nga Rejo.